Hindi ko sigurado kung itong insekto na to ang dahilan kung bakit nagkabutas-butas itong dahon ng aking spinach. Kasi nga ilang araw din ang hindi ako nakapagbantay sa aking mga halaman. Kaya ayan, pagbalik ko, butas-butas na nga ang mga dahon ng aking spinach. Pero syempre sayang naman kung hindi natin ito mapapakinabangan. Kaya akin na itong aanihin at yung mga talagang butas na butas na, eh yun na lang ang aking aalisin. Pero meron pa tayong paraan dyan para masigurado natin na walang bakterya o mga insekto na makakasama sa ating lutuin. Kasi nga gagamitin natin yung suka na ilalagay sa tubig. Yan, inani ko na nga itong aking mga spinach para nga makapagpadahon pa ulit tayo, o diba? Ayan. Sigurado ko magdadahon pa ulit ito at makakapag-ani pa ako. At ito nga ang aking tubig, 3 cups yan. At pagkatapos dadagdagan ko ng 1 cup ng suka. Yun yung ratio na ginagawa sa pagbababad o paglilinis ng ating mga gulay o prutas gamit ang suka at tubig. Ayan. At pagkatapos akin lang tong hahaluin para talagang magkahalo yung suka at tubig. Bago ko ilagay yung aking mga hihimayin na dahon ng spinach. At ito ang aking mga dahon ng spinach. Sisimulan ko ng himayin. Nakita nyo naman, di ba? Butas-butas pa rin talaga. Pero yun nga, yung mga talagang sirang-sira na, hindi ko na isasama. Ang pagbababad ng mga gulay at prutas sa tubig na may suka ay talagang mabisang paraan para alisin ang bakterya. Katulad nito aking mga tanim ay organic lang, kaya talagang may mga insekto hindi maiwasan na maaari makapagdala ng bakterya. Kaya ito ang aking ginagawa. Binababad ko sa tubig na may suka para siguradong malinis. At ito nga, tapos na akong maghimay. Ibababad ko lang to sa 10 minuto at pagkatapos pwedeng-pwede ko na itong lutuin. Thank you for watching and don't forget to follow, like, and share. Bye!